Morning po.
Thank you. Ay, bakit ko ba naman binibigay?
Ramon, papalit mo nga sa taas, dalawang 500.
Ito na lang. Ito tayo.
Ano ba? Bodo ko lang. Iya, alam mo naman daw naka-content na naman.
Kain kami guys kasi nagutom. Tapos ko lang maghatid ng order na calzone. Let's eat guys. Ibaba mo kutsara. Ibaba mo.
Ano ako ano? Buang ko.
<laughs> Ayaw magpa-video. Hello guys, tapos na kami kumain. Ano, si Edward Jobs. Nasasakyan na. <laughs> So guys, uwi na kami. Hello guys, tapos na kami doon sa McDo Carmona. Ito, pauwi na kami.
Jamie.
Jamie na ba to?
Oo.
Ang ganda pala dito.
Pati ako.
Ano eh. Ito, kasama ko si Edward Jobs. Sana hindi putulin nila itong mga puno dito.
Ayun.
Pag wala ng puno, yun nagko-cause ng landslide.
Ay, may makainan pala doon.
Ay, oo nga pala, no.
Kain ulit tayo?
<laughs>
Dito, makitid ko dati dito, oh.
Ay, dandahan lang paliko eh.
Kalahati ang inano dito, dinagdag. Nalala mo yung tricycle?
Oh.
Punta tayo lang na Iloseng.
Oh.
Dito tayo dumaan.
Ah.